Shoutout tayo, mga idol, sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan, mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika ng isa doon sa lima. "Ipapakita namin ngayon ang tunay namin na lakas na kung susumahin, mas malakas pa kumpara doon sa tatlong mga matatandang oranggutay." Matapos ang pagkawikang iyon, agad nasabay ng may binunot ang mga ito sa kanilang mga tagiliran na mga patalim at ilang sandali lamang nasipat nila ni Mark at ng mga batang paslit ang mga kumikislap na mga sandata ng mga ito na nabatid agad nilang mga matatalas na mga armas ang mga ito at agad na ibinato ang mga iyon doon sa apat. Mabilis naman na umilag ang mga ito. Ngunit kamuntikan ng tamaan ang mga ito. Ngunit itong si Logan, nadaplisan pa rin ito sa kanyang balikat. Kahit na mabilis itong umiwas na ibig sabihin lamang napakabilis ng pagbato ng mga ito sa kanilang mga armas. Nakasigundo lamang ang pagitan sa bilis ng mga ito. At bago pa makahuma ang grupo nila ni Mark, nasipat na naman nila ang pagkislap ng mga patalim na papunta na din sa kanila. Kaya napasigaw na itong si Mark para abisuhan ang mga batang paslit na umilag ang mga ito. Ngunit sa tingin nitong si Mark, huli na ang mga bata sa kanilang gagawing pag-ilag dahil sa bilis ng mga patalim na iyon. Kaya nagpasya na itong si Mark na palabasin na ang mga nakatagong baraha doon sa ilalim ng lupa para harangin ang mga lumilipad na mga patalim.
Tanging ang kanyang mga braha lamang ang may ganon kabilis na kayang masabayan ang bilis ng mga sandata ng kanilang mga kalaban. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nagpingkian na ang mga armas ng mga ito. At sumabog naman ang mga braha nitong si Mark doon sa ere na nagiging sanhi para magbagsakan ang mga patalim doon sa lupa. Ngunit may dalawa pa rin ang nakakalusot sa mga ito. Nakamuntikang matamaan pa nga itong si Akiko. Mabuti na lamang at agad na nasalag niya ito sa pamamagitan ng mga baging. Lumusot pa nga ang mga ito at naputol ang mga baging nitong si Akiko. Mabuti na lamang nagawang mapigilan pa rin iyon ng panghuling baging ng batang paslit. Kasabay naman ng pagsabog ng mga braha nitong si Mark, biglang nawala din ang mga ito sa kanilang kinatatayuan. At nang mawala na ang mga usok dahil sa pagsabog, biglang sumulpot na ang mga ito doon sa harapan ng mga kalaban. Napakabilis na umigpaw at umatake itong si Mark. Pagkatapos ibinabato niya ang kanyang braha doon sa harapan ng mga ito. Ngunit bago naman tumama ang kanyang mga braha doon sa limang mga kalaban, biglang iniharang ng lima ang kanilang suot na mga sombrerong gawa sa buli. At doon sumabog ang kanyang mga itinapon na mga braha. Napamura itong si Mark. Hindi niya inaasahan na ganon katibay at kabilis ang mga sombrero ng mga ito na kayang sanggain ang kanyang malakas na mga usal na nagiging dahilan para sumabog ang kanyang mga itinapon na mga braha. Kasabay naman ng mga ginagawang pagsangga ng mga ito, tanging mga sombrero na lamang ang naiiwan doon sa harapan nitong si Mark. At nawala ang limang mga kalaban na hindi man lamang niya napansin. Mabuti at nandoon na ang mga batang paslit na mabilis na inaatake nitong si Abo at Lugan ang mga kalabang nilalang na napakabilis na nakalipat ng pwesto doon sa mga kakahuyan sa gilid ng ilog. Ngunit nang makalapit naman ang dalawang mga batang paslit, biglang nahugot naman agad ng mga ito ang kanilang mga patalim at sinalubong ng mga pag-atake ang dalawang mga bata. Kamuntikang tamaan ang dalawa. Mabuti na lamang at agad na nakaiwas ang mga ito at umikot ang dalawa sa ere. Gayon paman, bago pa bumagsak ang mga paa ng mga bata sa lupa, biglang may umigpaw na din na dalawa doon sa kanilang uluhan. Sa bilis ng kilos ng mga ito, agad na nakalapit ang mga ito sa kanila at sa isang pag-atake, tinamaan itong si Lugan.
Isang pagsiko ang tumama doon sa batang aswang. Sa batok ang tama ng batang si Logan na nagiging sanhi para bumulusok ito pabagsak sa lupa. Napasubsob sa lupa itong si Logan dahil sa lakas ng kanyang natamong tama. Agad na may tumulong dugo ng bata galing sa kanyang ilong, samantalang itong si Abo, biglang nanghihina din ang katawan ng batang paslit dahil tinamaan ito ng malakas na usal na tigalbo. Tuluyan ng tinamaan na din ang bata. At sa mga pagkakataon na ito, gamit na ngayon ang patalim ng kanilang kalaban. Bumagsak na din itong si Abo sa lupa na nauna ang likod. Nakita naman nitong si Akiko ang pangyayaring iyon, kaya agad na kumilos na din ang batang babaylan para tulungan ang dalawang mga kasamahan ng bata. Agad na nagpalabas ng mga baging ang batang si Akiko para sana hilahin ang dalawa palayo doon sa kanilang mga kalaban. Ngunit napatigil ito nang may nasipat na kumikislap na bagay galing sa kanyang likuran. Wika din ito agad sa kanya. "Huwag mo nang ituloy ang binabalak mo, bata. Ako ang harapin mo." Bago pa makakilos itong si Akiko, tinamaan na ito ng pag-atake ng kalaban galing sa kanyang likuran gamit ang matalas nitong punyal. Mabuti na lamang bago tinamaan itong si Akiko, nagawa niyang mailatag ang mga usal na linlang. Kaya pagbagsak nitong si Akiko sa lupa, nagiging baging ang kanyang katawan. Na ibig sabihin lamang isang huwad na katawan ang tinamaan ng kanilang kalabang espiya. Samantalang doon naman sa kinaroroonan ng dalawang mga batang paslit, walang pakialam ang kanilang mga kalaban kahit na mga bata pa ang dalawa. Kumilos muli ang apat na nandoon para tapusin na ang dalawang mga batang paslit. Sa likod ang tama nitong si Abo, kaya ramdam ng bata ang sakit at kirot. Ngunit sa mga oras na iyon, nakabawi naman agad ito ng wisyo sa tumamang usal na tigalbo sa kanya. Kaya kahit na nasaktan pa itong si Abo, nagawa nitong makapaghanda sa papaataking mga kalaban. Ngunit itong si Logan, nangangarag pa ang katawan ng bata at nakakaramdam pa rin ito ng pagkahilo. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakalapit na agad ang mga kalaban sa kanilang kinaroroonan at agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pag-atake gamit pa rin ang kanilang mga matatalas na mga punyal.
Ngunit sa mga pagkakataon din na iyon, nandoon na itong si Mark na mabilis na binitbit ang katawan nitong si Logan at pagkatapos itinapon niya ito sa ere. Batid nitong si Mark na agad na makabawi ng wisyo itong si Logan dahil makasagap ito ng preskong hangin doon sa ere. Samantalang si Abo, bago pa tuluyan na matamaan ito ng armas ng mga kalaban, agad nang naitukod ng batang paslit ang kanyang mga kamay sa lupa kasabay ng pagpapakawala ng sipa doon sa paa ng isang kalaban na nagiging dahilan sa pagkabuwal nito sa lupa. Ngunit sa tingin naman nitong si Abo, hindi pa rin iyon sapat. Kailangan niyang maipatama ang kanyang mga matatalas na mga kuko doon sa mga katawan ng mga ito. Kaya umunat itong si Abo at sinubukang abutin ng mga pagkalmot ang kalaban na tinamaan niya sa may paa kanina. Ngunit bago pa tuluyan na makapagpatama itong si Abo ng mga pagkalmot, nakabawi na ng wisyo ang kanyang kalaban ng ganon kabilis at nakapaghanda na ito sa papaataking batang paslit. Sinalubong itong si Abo ng pag-atake, kaya tumarak ang punyal ng kalaban sa dibdib ng bata na labis na ikinagulat nitong si Abo. Kung hindi lamang napaunat paatras itong si Abo, maaaring umabot pa sa puso ng bata ang pagkatarak ng punyal na iyon. Maagap naman itong si Mark na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din sa kanilang kinaroroonan. Agad na umikot ito sa ere sabay ng pagpapakawala ng pagsipa na tumama naman doon sa dibdib ng kalabang nilalang na umaatake doon kay Abo na nagiging dahilan para tumilapon ito at bumalandra doon sa puno ng malaking kahoy at agad na naramdaman nito ang pagkahilo at pagkayanig ng kanyang buong katawan. Napapamura na lamang ito ng palihim. Nagulat din ang kanyang mga kasamahang nilalang na mga espiya dahil hindi nila inasahan na sa mga pagkakataon na ito nakakasabay na sa kanilang bilis at liksi ang kanilang mga kalaban. Agad na lumundag paatras itong si Mark na bitbit ang sugatan na si Abo. Samantalang itong si Logan, umikot ito sa ere at nakabawi na ito ng wisyo. Lumundag na din ito papasunod doon sa kinaroroonan nila ni Mark at Abo. Wika naman agad itong si Mark. Abo, masama at malala ang mga natamo mong sugat sa iyong katawan. Mukhang kinakailangan muna natin na umatras sa laban na ito. Ngunit itong si Abo, nagpumilit pa rin itong lumaban. Wikang sagot naman ng batang paslit.
Kuya Mark, huwag kang mag-alala. Kaya ko pang lumaban. Hindi ako madadali ng ganon kadali. Hindi pa din kasi alam nitong si Mark ang tunay na kakayahan ng batang paslit tungkol sa kakaibang kakayahan ng batang si Abo na kayang mapagaling din agad ang mga bawat matatamo nitong pinsala at sugat na katulad din nitong si Logan. Ngayon, napagtanto nitong si Mark na kakaiba nga talaga ang lakas at tapang ng kanilang mga kalaban ngayon. Bukod sa magaling ang mga ito, pagdating sa aspetong pakikipagkumbate, malakas din ang kanilang karunungan pagdating naman sa mga aspetong usal. Unang beses ngayon na may nakakaharap itong si Mark na ganito kagaling na mga kalaban. Maraming nakakalaban na itong si Mark na mga malalakas tulad ng mga barangan at malalakas na mga aswang. Ngunit kakaiba ang galing ng kanilang mga kaharap ngayon dahil nakakasabay ang mga ito sa kanila sa kagalingan sa pakikipagkumbate at pakikipaglaban. Ganon din ang naisip ng kanilang mga kalaban. Hindi din inaasahan ng mga ito na makakasabay ang mga batang kalaban sa kanila. Wika ng pinuno ng limang mga espiya. Mukhang kinakailangan natin na mag-iingat sa mga ito. Isang pagkakamali lamang, maaring katapusan na din natin. Hindi ko inaasahan na magaling pala ang mga ito, pati na ang mga batang paslit sa pakikipaglaban at mayroong mga tangan din ang mga ito na mga karunungan sa mga usal. Kailangan na makahanap tayo ng paraan para mapatay agad ang mga ito bago pa makahanap ng paraan ang mga ito na tayo ay madali. Samantalang napapamura din ang nakakalaban nitong si Akiko dahil naisahan siya ng batang paslit at huwad na katawan lamang nito na gawa sa baging ang kanyang tinamaan ng mga pag-atake. Samantalang itong si Akiko, sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na ito sa kinatatayuan nila ni Mark at Abo kasama itong si Logan. Wika nitong si Mark doon sa kanyang kasamahang mga bata. Huwag tayong maghihiwalay. Kailangan natin ang bawat isa. Kakaiba ang lakas at galing ng mga ito. Abo, kaya mo pa bang lumaban? Itong si Akiko na ang sumagot kay Mark. Kuya Mark, kahit natamaan pa si Abo nang makailang ulit at masusugatan ito hanggat walang mga pabaon na mga malalakas na mga usal ang mga iyon, agad na maghihilom lamang ang kanyang mga pinsala. Hindi lamang sa mga usal kaya niyang makabawi agad ng wisyo.
Kaya napalingon at napatitig itong si Mark doon kay Abo. Naisip nito ngayon na magkakapareho ang kakayahan ng dalawang mga bata na sina Logan at Abo. Ngayon, nabunutan ng tinik at nabawasan ang kanyang mga isipin at mga pag-alala. Nakita niyang muling kumilos na ang kanilang mga kalaban. Sa mga pagkakataon na ito, nakasuot na naman ang mga ito ng mga sombrerong gawa sa buli. Kaya muling wika nitong si Mark sa mga bata. Akiko, kapag muling magbato ang mga ito ng mga matatalas na mga armas, gamitin mo ang iyong mga baging. Ako nang bahala sa mga makakalusot na mga patalim. Abo, Lugan, bantayan ninyo ang buong paligid, lalong-lalo na ang ating likuran. Baka sabayan nila ito ng mabilisan na pag-atake. Ilang sandali pa, tama nga ang hinala nitong si Mark. Mabilis nang nagbato ang mga ito ng mga matatalas na mga armas. Kumikislap pa nga ang mga ito sa gitna ng kadiliman. Agad na ginawa naman itong si Akiko ang bilin ni Mark sa kanya. Agad na nagpalabas ng mga baging ang bata na humarang doon sa mga patalim ng kanilang mga kalaban na humahagibis papunta sa kanila. Agad na nasangga ang mga iyon nitong si Akiko kahit na napuputol ang karamihan sa kanyang mga iniharang na mga baging, may mga nakakalusot pa rin. Ngunit mabilis na pinitik iyon nitong si Mark gamit ang kanyang mga matatalas na mga baraha. Kaya walang tumama na mga patalim sa kanila at bumagsak ang lahat ng mga ito doon sa lupa. Ngunit tulad ng hinala ni Mark, nasa ere na ang kanilang mga kalaban at nakahandang umatake na ang mga ito sa kanila. Sa mga pagkakataon naman na iyon, nakaabang na sina Abo at Lugan. Itong si Abo, nagbago na din ang hitsura ng bata. Humaba na lalo ang mga puti nitong buhok at namumuti na din ang mga mata nitong si Abo. Gigil ito ngayon na makapaghiganti sa kanyang sinapit na mga pinsala galing sa kanyang mga kalaban. At sa isang iglap, bigla na lamang itong umigpaw at sinalubong ang mga kalaban sa ere. Nakasunod naman agad sa kanya ang batang si Lugan na tulad nitong si Abo, gigil na din itong makapaghiganti sa mga kalaban ng mga espiya. Nagulat pa nga ang mga kalaban sa biglang pagsulpot ng dalawang mga bata doon sa ere. Ngunit ang ipinagtataka naman ng mga bata, tatlo lamang ang umaatake sa kanila galing sa itaas na ibig sabihin lamang ang dalawa sa mga ito maaaring umaatake ng palihim.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, wala nang magagawa pa ang dalawang mga batang paslit kundi atakihin na agad ang tatlong nandoon sa itaas ng ere. Nagulat naman ang tatlong mga kalaban, ngunit agad naman na nakahuma ang mga ito at naiwasan ang mga pag-atake ng dalawang mga batang paslit. Hanggang sa bumagsak ang mga ito sa lupa, nagpapatuloy pa rin ang kanilang pagpapalitan ng mga pag-atake. Nagulat naman ang mga kalabang espiya dahil ngayon nakakasabay na ang dalawang mga bata sa bilis ng mga ito. Lalo na itong si Abo na kamuntikan pang matamaan ang isang kalaban. Samantalang itong si Mark, agad niyang napansin ang pagkislapan na naman ng mga matatalas na bagay doon sa ere. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nanggagaling na ang mga patalim doon sa kanilang likuran. Napasigaw muli itong si Mark para warningan itong si Akiko. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na napansin itong si Mark na ang batang nakatayo sa kanyang tabi ay hindi na ang tunay na katawan ng batang si Akiko. Batid niyang isa na itong huwad na katawan, kaya mabilis na kumilos na itong si Mark. Sa isip ngayon ng antingero, maaaring nahulaan na o napag-alaman na ng batang si Akiko ang pakay at kinaroroonan ng mga kalaban na labis niyang ikinamangha at ikinabilib sa kakayahan ng batang babaylan. Maagap naman na sinalag nitong si Mark ang mga matatalas na bagay na sumagirit papunta sa kanya, gamit pa rin ang kanyang mga matatalas na mga baraha. Ganon pa rin kabilis ang mga ibinabato ng mga matatalas na armas ng mga kalabang espiya dahil may daplis pa rin itong si Mark sa kanyang tagiliran kahit na nagawa niyang sanggain ang mga ito. At sa tingin din itong si Mark, tulad niya at sa batang si Akiko, kaya ng mga ito na makagawa ng makailang ulit ng mga armas gamit ang kanilang kakaibang mga karunungan pagdating sa mga usal. Tulad ni Akiko at Bono na kayang magpalabas ng mga baging at mga kawayan ng makailang ulit. Ilang sandali lamang, nagulat pa nga itong si Mark nang biglang mapasigaw ang isang kalaban nang may pumulupot na baging sa paa nito at agad itong inialsa sa ere. Wikang pabulong na lamang itong si Mark. Akiko. Si Akiko ang may gawa niyan. Kailangan kong matulungan ang bata. Sa isip kasi ngayon nitong si Mark, napaka-imposible ang gagawing paghuli doon sa kanilang mga kalaban na sobrang napakabilis at napakaliksi.
At napakagaling pa sa mga kumbate at ngayon nagawa nitong si Akiko na mahuli ang isa sa mga ito. Kanina, habang lihim na lumipat ng pwesto ang dalawang mga kalabang espiya doon sa kanilang likuran, agad na napansin na ito ng bata dahil sa mga nakabaon na baging nitong si Akiko sa ilalim ng lupa. Kaya agad na gumawa ito ng huwad na katawan at inaabangan ang mga kalaban doon sa kanilang likuran. Ginamit din ng bata ang kanyang mga baging para gawing pain sa kinaroroonan ng mga ito. Ngunit talagang madulas ang mga ito. Isa lamang ang nahuli nitong si Akiko. Balak sana niya na ang dalawa ang hulihin agad. Na sa mga pagkakataon na iyon, sinubukan ng putulin ng isa ang mga baging na nakapulupot sa kanyang mga paa. Nang masilayan nitong si Mark ang mga pangyayaring iyon, mabilis na itong kumilos. Kailangan na mapatay nila agad ang isang iyon bago pa ito makawala. Napakabilis na sumaglit itong si Mark papunta doon sa kalaban na espiya. Ngunit bago pa ito tuluyan na makalapit, biglang humarang ang isa sa mga kalaban at nagpakawala agad ng mga pag-atake. Tinamaan itong si Mark ng sunod-sunod na mga pagsaksak. Ngunit biglang sumabog ang katawan nitong si Mark. Isa palang huwad din na katawan na gawa sa mga braha ang papaatake doon sa kalabang nilalang. Sumabog iyon sa harapan ng isang espiya na nagawa naman na maisangga agad ang suot nitong sombrero. Gayon paman, may mga tumama pa rin doon sa kanyang katawan, kaya nahulog ito sa lupa at mayroong pinsala sa buong katawan. Hindi naman ito ganun kalubha, ngunit sapat na ito para tuluyan na makalapit itong si Mark doon sa isang kalaban na nakabitin doon sa sanga ng puno ng kahoy kung saan doon ikinapit ni Akiko ang kanyang mga baging. Sa paglipas ng ilang mga segundo, iisang baging na lamang ang nakakapit doon sa paa ng kalabang nilalang. Kaya agad na inaatake na ito ni Mark. Tinamaan niya agad ito sa may bandang likod. Ngunit tuluyan naman na nakahulagpos ito sa pagkakapulupot ng mga baging ng batang si Akiko. At pagkatapos kumapit na ito doon sa sanga ng puno ng kahoy sabay ng pag-igpaw at pagbato ng mga matatalas na bagay papunta kay Mark. Agad naman na lumambitin sa mga sanga ng puno itong si Mark para maiwasan ang mga matatalas na armas ng kalaban na mabilis na sumagirit papunta sa kanya. Habang umiiwas naman itong si Mark, nagbaon din ito ng mga braha doon sa mga sanga ng puno ng kahoy para gawing patibong sa kanyang kalaban.
Ilang sandali lamang, lumambiti na itong si Mark, papaatake doon sa kalabang nilalang. Determinado talaga itong si Mark na makuha at mapitas ang isang iyon bago pa matulungan ito ng kanyang mga kasamahan. Hinihintay na lamang nitong si Mark na mapatapak ang kanyang kalaban doon sa mga sanga ng puno na kanyang pinagbaunan ng mga baraha. Samantalang itong si Akiko, napansin naman ito agad na bumabangon na at tumayo ang isang kalaban na nasabugan ng mga baraha nitong si Mark kanina. Kaya agad na inatake ito ni Akiko gamit ang kanyang mga baging, at ang ginawa na ngayon ng bata, pinatulis na niya ang dulo ng kanyang mga baging para agad na mapatay na ang kalaban na espiya. Ngunit nang tamaan ito ni Akiko, nagulat ang batang paslit dahil nagiging putik ang katawan ng kalaban na ibig sabihin lamang nakagawa na ito ng isang malakas na usal na linlang na hindi inaasahan ng mga ito, na malakas din ang kakayahan pala ng mga espiyang ito pagdating sa mga usal na linlang. At bago pa makahuma ang batang si Akiko, mayroong biglang humawak na at humablot sa kanyang mga paa at binitbit na ang bata habang nakabaliktad ang kanyang katawan. Wika pa nga ng kalabang nilalang sa kanya. "Hehehehe, inaakala mo ba bata na ikaw lamang ang marunong sa mga usal na linlang? Ngayon, hindi na kita hahayaan na makawala pa sa akin. Papatayin na kita ngayon." At habang hawak ito ng kalaban, mayroong kinuha itong patalim para tuluyan ng masaksak na ang batang paslit at tuluyang mapatay.